Hello guys!
Hello there.
Dahil umaga na naman, syempre may pasok. Ako ay walang kasama dito sa bahay, kaya ako ay mag-aalmusal na mag-isa. Ganito po yung aking araw-araw na pamumuhay. <laughs> Yan, pagka may pasok, kahit pala talaga marami kang anak, pagka sila ay nagsipasok na, talagang pagdating ng umaga eh, wala ka nang kasama, nag-iisa ka na lang talaga sa bahay. Pero sanay naman ako mag-isa sa bahay, kaya okay lang. Ako ay nakapaglinis na, nakapagwalis na rin sa labas. Kaya ako naman ay kakain na. Tara, tara guys, samahan niyo akong kumain. Ang aking ulam, ayan, niluto ko kanina yan, tumatapon pa yung mantika. Sa dami nilang nagbaon, siyempre kung alin yung tira, ay na lang ang ating kakainin. Mamaya na ako bibili uli ng ulam para sa tanghalian ng mga estudyante ko sa elementary. Tara, kain na po. Siyempre, hindi mawala ang kape. Sarap kumain pagka may kape. Pero hindi naman ako madalas magkape. Pag umaga lang habang kumakain. Ano guys? Bye-bye na po. Ako'y kakain muna. Babush!